E P P four, quarter three, week three. Pagsasaing ng bigas, conventional at makabagong pamamaraan. Matatag Curriculum, Bansang Makabata, Batang Makabansa, with me, Teacher K M T. Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-aaral natin ang tungkol sa pagsasaing ng bigas, conventional at makabagong pamamaraan. Narito ang mga pwedeng maging mga kasanayan at layunin. Una, natutukoy ang mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas, conventional at makabagong pamamaraan. Pangalawa, naisasagawa ang mga hakbang sa pagsasaing ng may pag-iingat. Maikling balik-aral. Sagutin natin. Ano ang gamit ng suklay o hairbrush? Tama! Ginagamit ito sa pag-aayos ng gusot na buhok. Ano ang gamit ng shampoo? Mahusay! Ginagamit ito sa pang-alis ng mga nakakapit na dumi o alikabok sa buhok. Ano ang gamit ng nail cutter? Napakagaling! Ginagamit ito sa panggupit sa mahaba at maruming kuko. Ano ang gamit ng sepilyo? Magaling! Ginagamit ito sa panglinis ng ngipin. Ano ang gamit ng bimpo?
Tama! Ginagamit ito sa pangkuskos sa katawan. Ano ang gamit ng sabong pampaligo? Mahusay! Ginagamit ito sa pang-alis ng dumi at libag sa katawan. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Nautusan ka na ba ng iyong ina na magsaing ng bigas? Ano-ano ang mga hakbang na iyong ginawa sa pagsasaing? Sa iyong palagay, bakit mahalaga na matutunan ng isang mag-aaral sa ikaapat na baitang ang araling ito? Para sa bokabularyo. Salita at kahulugan. Una, pagsasaing. Ito ay pagluluto ng bigas. Pangalawa, pagliligpit. Ito ay pag-aayos o pagtatago. Pangatlo, conventional o tradisyonal. Ito ay makalumang paraan ng pagsasaing ng bigas gamit ang kaldero at kalan o uling. Pang-apat, makabagong pamamaraan ng pagsasaing. Ito ay pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker. Panglima, rice cooker. Ito ay makabagong kagamitan sa pagsasaing ng bigas gamit na dekuryente. Unang paksa, mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Una, kaldero. Ito ay isang uri ng kaserola o lalagyan na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ito ay mayroong malalim na katawan, may hawakan at may takip. Pangalawa, rice cooker. Modernong gamit sa pagsasaing ng bigas na dekuryente at may automatic na setting.
Pangatlo, kalan o gas stove. Kagamitang pangluto na kadalasang yari sa metal. Ginagamitan ng L P G upang umapoy. Pang-apat, tasa o panukat. Ginagamit upang sukatin ang tamang dami ng bigas na lulutuin. Panglima, sandok. Maaari rin itong gamitin para haluin ang bigas habang niluluto. Paglalapat at pag-uugnay. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Pangalawang paksa, mga hakbang sa konbensyonal na pagsasaing. Pagproseso ng pag-unawa. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Pinatnubayang pagsasanay. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito.
Ang tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasang ginagamitan ng kaldero o kawali. Narito ang pangunahing hakbang sa tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas. Una, pagsusukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin at ilagay ito sa kaldero. Pangalawa, paghuhugas ng bigas. Hugasan ng mabuti ang bigas sa ilalim ng malamig na tubig upang alisin ang alikabok, dumi at iba pang labis na kagamitan sa bigas. Pangatlo, pagmimerienda ng tubig. Gamit ang tasa o iba pang sukatan, sukatin ang tamang dami ng tubig na ilalagay kasama ng bigas sa kaldero o kawali. Karaniwang ito ay isang tasa ng bigas at dalawang tasang tubig. Ngunit maaari itong maging iba depende sa uri ng bigas at sa personal na kagustuhan sa lutong ng kanin. Pang-apat, pagpapakulo. Ilagay ang kaldero o kawali sa kalan at hayaang kumulo ang tubig. Kapag kumukulo na, bawasan ang apoy sa katamtamang init at hayaang maluto ang bigas. Panglima, pagluluto. Takpan ang kaldero o kawali gamit ang takip at hayaang maluto ang bigas sa mababang apoy. Panatilihin itong nakataklob hanggang sa maging malambot at malutong ang bigas. Pang-anim, paglilipat sa bandehado. Kapag tapos na ang pagluluto, pwede mong ilipat ang kanin sa bandehado para mabilis itong lumamig at hindi masyadong malutong. Paglalapat at pag-uugnay. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito.
Ikatlong paksa, mga hakbang sa pagsasaing gamit ang rice cooker. Paghahambing. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Ang makabagong paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasang gumagamit ng modernong kagamitan tulad ng rice cooker. Pangunahing hakbang sa paggamit ng rice cooker. Una, pagsukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin gamit ang panukat at ilagay ito sa rice cooker. Pangalawa, paghugas ng bigas. Hugasan ng mabuti ang bigas ng maligamgam na tubig upang maalis ang alikabok at dumi. Pangatlo, pagmimerienda ng tubig. Gamit ang timbangan o sukatan, sukatin ang tamang dami ng bigas at tubig. Ilipat ang hinugasang bigas sa loob ng rice cooker at idagdag ang tamang dami ng tubig. Pang-apat, pagsasaayos ng settings. Ang modernong rice cooker ay may iba't ibang settings, depende sa uri ng bigas at sa kagustuhan sa lutong ng kanin. Ilagay ang tamang setting batay sa iyong preference o sa uri ng bigas na ginagamit mo. Panglima, pagluluto. I-on ang rice cooker at hayaang magluto. Ang mga advanced na rice cooker ay may mga sensor na nagtutukoy kung kailan natapos ng lutuin ang bigas. Maaari itong mag-otomatikong lumipat sa warm na setting pagkatapos ng pagluluto.
Pang-anim, pag-antabay. Habang nagluluto, hindi na kailangan pang bantayan ng masusi ang proseso. Ang rice cooker ay nagbibigay ng kakaibang kaginhawaan dahil sa kakayahang mag-otomatikong kontrol sa temperatura at oras ng pagluluto. Pangpito, paglilipat sa bandehado. Ito ay optional. Kapag natapos ng lutuin ng rice cooker ang bigas, maaari mong ilipat ito sa isang bandehado kung gusto mo itong mapalamig ng mas mabilis. Paglalapat at pag-uugnay. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Trabahong pagkatuto. Tanong-tugon. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano-ano ang mga pag-iingat na dapat tandaan sa pagsasaing ng bigas maging tradisyonal na paraan o ang makabagong paraan? Mahusay! Siguraduhing malinis ang bigas at kagamitan at sundin ang tamang ratio ng tubig at bigas. Pangalawa, bakit mahalaga ang kanin sa ating mga Pilipino at sa iba pang kultura? Napakagaling! Mahalaga ang kanin sa mga Pilipino at iba pang kultura dahil ito ay pangunahing pagkain na nagbibigay ng enerhiya at simbolo ng kasaganaan at tradisyon. Pagninilay sa pagkatuto. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Sagutin natin! Para sa titik A, tukuyin ang mga sumusunod na kagamitan na ginagamit sa pagsasaing ng bigas. Isulat ang sagot sa patlang bago ang bawat bilang. Una, ito ay ginagamit upang sukatin ang tamang dami ng bigas na lulutuin. Ano ito?
Mahusay! Tasa o measuring cup. Pangalawa, ito ay modernong gamit sa pagsasaing ng bigas na dekuryente at may automatic na setting. Ano ito? Tama! Rice cooker. Pangatlo, ito ay isang uri ng kaserola o lalagyan na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ano ito? Napakagaling! Kaserola o palayok. Pang-apat, kagamitang pangluto na kadalasang yari sa metal na ginagamitan ng L P G. Ano ito? Tama! Kalan o stove. Para naman sa titik B, ayusin ang mga hakbang sa pagsasaing ng bigas sa tradisyonal na pamamaraan. Lagyan ng bilang isa hanggang anim mula sa unang hakbang hanggang sa huling hakbang. Ngayon ay sagutin na natin. Ang una ay, tama, pagsusukat ng bigas. Ang pangalawa ay, mahusay, paghuhugas ng bigas. Ang pangatlo naman ay, tama, pagmimerienda ng tubig. Alin naman ang pang-apat? Mahusay, pagpapakulo. Alin naman ang panglima? Tama, pagluluto. At syempre, ang pang-anim ay ang paglilipat sa sahing. Mahusay mga bata! Ano ang mga natutuhan mo sa araw na ito? Ngayong araw na ito, natutuhan ko ang tungkol sa mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Una, kaldero. Pangalawa, rice cooker. Pangatlo, kalan. Pang-apat, tasa o panukat. At ang panglima, sandok.
Natutuhan din natin ang mga hakbang sa conventional na pagsasaing. Una, pagsusukat ng bigas. Pangalawa, paghuhugas ng bigas. Pangatlo, pagmimerienda ng tubig. Pang-apat, pagpapakulo. Panglima, pagluluto. Pang-anim, paglilipat sa bandehado. Tinalakay din natin ang mga hakbang sa pagsasaing gamit ang rice cooker. Una, pagsusukat ng bigas. Pangalawa, paghugas ng bigas. Pangatlo, pagmimerienda ng tubig. Pang-apat, pagsasaayos ng settings. Panglima, pagluluto. Pang-anim, pag-antabay. At pangpito, paglilipat sa bandehado. Ito ay optional. Maraming salamat sa pakikinig mga bata! Sana ay may natutuhan kayo. Huwag ninyong kalimutang pindutin ang like, share, at subscribe.